Hello po sa lahat. So ngayon naman ay sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ang tanong po niya is, required ba ang pulis ipakita ang mukha or banggitin ang pangalan ng akusado sa publiko? So ang sagot po natin dyan ay hindi po. Sa ilalim ng batas sa Pilipinas, hindi required ipakita ng pulisya sa publiko ang mukha ng isang akusado, lalo na kung ito ay hindi pa napatunayang guilty sa korte. So may mga legal at ethical na konsiderasyon na kailangang sundin, gaya ng una dyan is yung kanyang karapatan bilang akusado. So there is what we call presumption of innocence ayon sa Saligang Batas ng Pilipinas, Article 3, Section 14, all accused shall be presumed innocent until proven guilty. Ibig sabihin, hindi dapat ituring na kriminal o ilantad sa paraang magmumukha silang guilty habang hindi pa sila nasusubukang mabuti sa korte. So pangalawa po dyan is kanyang right to privacy and dignity. Lalo na kung ang kaso ay sensitibo. Halimbawa, rape yan. Okay, it involves minors o violation ng cybercrime. Hindi dapat isapubliko ang pagkakakilanlan ng akusado o ng biktima. So pangatlo dyan is ang ating RA 10173 or ang Data Privacy Act of 2012. So may mga limitasyon sa pagbabahagi ng personal na impormasyon ng sinuman, lalo na kung hindi ito kailangan o walang pahintulot. So bakit minsan ipinapakita ang mukha ng akusado? So sa mga heinous crimes o high-profile cases, minsan pinapakita sa media ang mukha ng akusado para sa transparency sa publiko, pagkakilala ng iba pang posibleng biktima, or public interest. Ngunit dapat ito ay may pahintulot o kaya ay may bahagi yan ng legal na proseso. Halimbawa, mag-conduct ng tinatawag nating press conference na may clearance. So, ang mga paglabag dito kung sakali is that kung ang pulis o media ay ilalantad ang akusado ng walang basehan, ito ay maaaring magresulta sa administrative case laban kasi sa mga pulis. So magiging dahilan din yan ng possible na civil suit, halimbawa for damages, or yan ay isang paraan ng paglabag sa karapatang pantao. So in short, hindi required ang pulis na ipakita ang mukha o pangalan ng akusado sa publiko. Kaya lang may mga limitasyong binanggit sa ating batas, gaya ng unang-una dyan would be karapatan ng akusado, pangalawa, uri ng kaso, pangatlo, layunin ng pagpapakita, at pang-apat is ang batas na sumasaklaw sa privacy at due process. So, Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.